Hello, mga plastikerang syongit! <laughs> Mga Bex, nagluto ako ng isdang tuna. Ginisa ko. Yung tunang tanga na nasa lata. <laughs> Hindi, sardines yan. Na maraming sibuyas. Kita mo, ang sarap. Yan. Dahil mag-isa lang naman ako at naglalaba. O, ayan lang, madaling luto. Ang sarap, di ba? Pagkain ng maralita, dalita, mahirap, yagit, pero masarap. <laughs> Sumikat nung panahon ng pandemya, binibigay sa ayuda, sardinas, isdang tanga. <laughs> Ayan. Ayan yung pagkain ng makamasa o ng masa. Ang sarap, di ba? Next, napakaganda ng dasal ni Francis de Assisi. Yung, "Panginoon, gawin mo po akong kasangkapan ng iyong kapayapaan." Kung lahat tayo magiging ganun yung panuntunan natin, magiging maayos, magiging maganda. So, walang away, walang alitan. O, di ba? O, yung mga bakla, lagi mo tatandaan yan. Sa puso mo yan. <laughs> Bye-bye!